Hello guys, nandito kami ngayon sa tapat ng City Hall na kung saan, ayan po, kung makikita nyo po, baha na po yung City Hall at pupunta po kami ng Pasig Mega Market para mamili. Ayan po, kung nakikita nyo po, ang lakas na ng baha oh. Ayan po, pati sa dito tayo.
Pabalik na tayo papunta simbahan. Papunta simbahan.
Yung, so kung makikita nyo po guys, ito na po yung ano, resulta ng magdamag na ulan-ulan. Pati po yung nagko-collect po ng garbage, ito po, di na makahaon kasi lumubog na sa baha. Ayan po. <laughs> Nahirapan sila magtulak. Ayan po. Ay, ganito po, kataas na po yung tubig dito sa may tapat po ng City Hall. Ayan po. Grabe, nahihirapan na rin po yung mga sasakyan pag dumadaan. Ayan. Grabe, mataas na po yung baha. Kaya po, ganito po ang nangyayari dito sa tuwing may mga ah, bagyo, na ganito po ang nangyayari sa Pasig. Tumataas po ang baha dito kasi napakababa po ang lugar dito na, ng tapat ng City Hall. So, kung, kung nakikita nyo guys, ayan, no, medyo hirap din yung mga sasakyan kasi nga um, mataas na rin yung tubig eh. Lalo na yung kotse, hindi na makadaan po yung kotse. Yung mga F X, yung mga ano, matataas na sasakyan yun, pwede po makadaan. Ayan. Kung makikita nyo po guys, ayan. Tapat po ng City Hall yan, ayan. City Hall ng Pasig. Ayan, lubog na po sa baha. <laughs> Ayan na po. Hanggang tuhod na po yung baha. Ayan. Ganito po ang nangyayari dito guys pag once na may mga uh, sakuna. Kasi napakababa po talaga ng area ng City Hall na napakababang lugar. Tsaka may mga problema po yung mga drainage kasi nga po barado. So, ganito po ang nangyayari. Kaya, <coughs> kaya yung mga gustong mamalengke, mamalengke na kayo habang maaga pa. Kasi, ayan po, alam mo, umpisa na po yung mga malakas na hangin sa kaulan. Kaya ganito po yung nangyayari. Ayan po.
Hello guys, good morning! May bibilhin kasi ako sa Mega Market. So yun, kung makikita nyo guys, oh, baha na po. Ang lakas na ng ano, walang tigil mag-ulan hanggang magdamag. Kaya ayun, baha na po yung bandang City Hall. Lakas ng ulan, umpisa na talaga yung bagyo. Ayan yung guys, oh, makikita nyo guys. Pati yung puno ng kahoy na putol sa lakas ng hangin. Kaya ayan. Oh, naputol siya. Ayan na guys, kung makikita nyo yun, umpisa. Ayan. Oh, baha na po. Ayan. Ayan. Ang laki na po ng baha. Lakas na po ng ulan. Grabe. Ito guys, yung papuntang Pinagbuhatan, baha na rin po. Ayan po. Kung makikita nyo, ayan po. Oh. Ang lakas ng baha. Grabe. <laughs> Mataas na yung baha, oh. Malaki na. Malaki na yung baha dito sa may bandang Pinagbuhatan. Ayan guys. Grabe, nakakatakot. Baka mamaya nagkaroon tayo ng mga leptospirosis kasi ang dami pong daga dito sa palengke. <laughs> Kaya minsan nakakatakot talaga, lalo pag may mga sugat-sugat ka sa paa. So delikado po yun.
At ito na rin po yung ano, likod ng palengke. O yung kung makikita nyo, grabe rin. Mataas na rin po yung tubig, grabe. <laughs> Yung mga tao dito nag, ano, naglalakad na rin kasi ang tricycle lubog na, halos na lubog na yung tricycle, hindi na maka ano, hindi na makatakbo dahil sa malakas, mal, malaki na rin yung baha. Ayan po guys, ito po yung pagpasok ng palengke. Ayan po.
Ano, na, na, nasagahan, dyan, oh. Sabi ang pumapasok ng tubig, dyan, nasagahan sila.
Ayan. Oh, grabe yung baha.
Pumapasok ko ng tubig.
Konting ulan-ulan pa lang to. Ayun, nakaano na yung baha, na lumaki na yung baha. Dati-rate yung Ondoy hanggang hanggang leeg ang tubig dito. Ngayon, magdamag pa lang na ulan. Ito, ito na po yung baha ng Pasig Mega Market. Konting ulang-ulan pa lang po yan. Mula kagabi hanggang ngayon magdamag. Ito na po yung kalaki yung baha. Ayan nyo po, ayan po, kung makikita nyo po. Mataas na, halos tuhod na po yung baha.
Ito tubig.
Grabe. Ganito lang ka simpleng ulan pero nakita nyo naman po yung baha. Oh, mataas na po. Nag-umpisa na po yung bagyo. Kaya paalala lang po sa mga uh, mga mamimili. Um, mamili na po kayo ha. Yung mga malalalim na lugar, wag na po kayong wag na kayong pumunta ng palengke kasi napakataas na po ng tubig.
Oh, grabe na gid yung tubig.
Kaya dapat ma maging handa rin po tayo, lalo na sa ngayon at marami tayong mga sakuna, bagyo na <laughs> dumarating. Kaya nitong buwan na talaga ng November, marami talagang bagyo na dumarating. Kaya dapat maging handa rin tayo. Nandito na po ako ngayon sa may uh, bandang Immaculada, pauwi na rin. Medyo kokonti lang yung baha dito banda sa may malapit sa may simbahan. Pero doon sa may uh, Pasig Mega Market, napakataas na rin po ng baha. Hanggang lampas tuhod na rin po. Kaya yung mga mamimili dyan, dapat may mga uh, safety shoes kayo. Kasi